Hey guys! Good evening! So for today's video guys, konting pakilala lang po. Uh, highlights lang muna sa mga ano, nagmagpakilala lang muna ako dito sa inyo guys. Kasi nandito na tayo sa mundo ng social media. So, monetize na tayo ni Facebook sa in-stream ads. So, looking forward na monetize na din tayo sa live, yung sa mga reels, so ibang monetization tools, ayan. So, by the way guys, ako pala si Rai. Isa po akong online tendera. Uh, travel agent din po ako. Kung gusto niyo pong magpabook sa akin ng ticket, uh, insurances, to go travel, uh, tourist visa, ayan, pwedeng pwede po yan sa akin. So, for as low as, uh, maliit lang po yung ano natin guys, services natin kasi home base pa lang po tayo. So, wala pa po tayong office and inshallah soon, someday, meron na tayong sariling uh, office na which is mapupuntahan na po ninyo guys. So, and super blessed lang po talaga ako guys kasi meron akong mga client na kagaya po sa inyo, 'di ba? So, happy happy po talaga ang inyong online tindera. And looking forward guys na marami pa akong ma-explore regarding sa business natin. So, kayo ang dahilan kung bakit tinibayan ko yung loob ko na umattend ng maraming trainings dahil po yan sa inyo. Na maganda po at informative po talaga ang maibibigay namin as a travel agent. Konting inspiration lang po kung kayo ay pumapasok sa business online, dapat tibayan niyo po ang loob niyo guys. Kasi hindi po ganun kadali maghanap ng loyal na client at hindi po ganun kadali maghanap ng loyal na customer. Hanapin nila sa'yo is tiwala. So, dapat um, gagawin mo is magpakilala ka, tapos post ka lang ng post, advertise ka ng advertise sa negosyo mo. So, sa may mga plano dyan na magnegosyo, huwag kayong matakot magsimula. Masimulan nyo na ngayon mga pangga kasi uh, pag dumating na yung time na matuto na kayo sa negosyo, it's very easy na lang sa inyo kung paano nyo i-handle yung mga circumstances, mga pangyayari, like that.